Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agrinihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa fertilizer. Ibibigay po namin sa inyo yung listahan ng mga organic at inorganic fertilizer na pwede po natin gamitin sa mga tanim nating pechay. Coming up! Ngayon, ituturo po namin sa inyo yung mga fertilizer na pwede po natin gamitin sa tanim nating pechay. Kung kayo po ay nag-organic o kayo po ay gumagamit ng chemical or inorganic fertilizer, makakatulong po yung video na ito. Kung sa tingin nyo po very interesting yung topic na to, ismash nyo naman yung like button. Maraming maraming salamat po pala sa mga Agrinihan supporters sa patuloy nyo pong pagsuporta sa ating advocacy na tulungan po yung mga maliliit na farmers. Bago po namin ibigay sa inyo yung mga listahan ng fertilizer na pwede po natin gamitin sa mga tanim nating pechay, alamin po muna natin yung mga pangangailangan po ng pechay. Yung pechay po ay isang fast-growing plant, meaning nangangailangan po siya ng maraming tubig. So lahat po ng mga fast-growing plant tulad ng pechay, mustasa, lettuce, nangangailangan po yan sila ng maraming supply ng tubig. Yung pechay po ay isang leafy vegetables. Dahon po yung hinaharvest natin sa kanya. So, ang pechay po ay nangangailangan ng nutrients na magpapaganda ng kanyang dahon. Balikan po natin yung macronutrients, yung N P K, nitrogen, phosphorus, and potassium. So, yung nitrogen para po sa dahon, phosphorus para po sa root development, and potassium para po sa bulaklak tsaka sa bunga. So, dahil po yung pechay ay leafy vegetables, so sa tatlong macronutrients, mas nangangailangan siya ng mas mataas sa nitrogen kasi dahon po yung ina-harvest natin sa pechay. So, kailangan magbigay tayo ng mataas sa nitrogen. Ipapaliwanag ko na rin po sa inyo yung kaibahan ng paggamit ng chemical o inorganic fertilizer tsaka ng organic fertilizer. Sa chemical o inorganic fertilizer, napakaganda po ng result nito kasi napakabilis. Mga three days lang makikita nyo na po yung development sa inyong mga tanim. So, gumaganda yung dahon, mabilis lumaki, napakabilis po ng kanyang effect. Tapos, nagbibigay din po siya ng uh, magandang harvest, napakataas. Kaya lang, may cost, may gastos, may expenses kasi binili nyo po yung chemical fertilizer o yung inorganic fertilizer. Kasi po itong mga inorganic o chemical fertilizer, nakadisenyo po sila para sa tanim. So, napapaganda po nila yung tanim, napapabilis yung paglaki, napaparami yung bunga. Pero wala po siyang naitutulong sa pagpapaganda po ng ating mga lupa.
Yung design talaga niya para lang sa mga halaman, hindi po talaga para sa lupa. Pero kung kayo po ay nag-organic, ang pinapataba po kasi natin sa organic ay yung lupa. So pinaparami po natin yung mga beneficial bacteria, nagbibigay po tayo ng organic materials para magkaroon ng maraming pagkain yung mga mic- uh, beneficial microbes. Tapos sila yung magko-convert ng mga organic materials into nutrients na kailangan po ng mga halaman. So the more na mataba yung lupa, the more po na mataba din yung ating tanim. So ang pinapataba po natin yung lupa, hindi po yung tanim. So yan po yung kaibahan ng dalawa. At maganda po dito sa organic, uh, pag-organic, wala po tayong mga inputs, expenses, no? Kasi halos po libre yung mga organic materials na pwede po natin gamitin. Sa mga nag-i-inorganic o chemical fertilizer, ito po yung mga fertilizer na pwede po natin gamitin. So una, yung urea. Yung urea po ay forty-six zero zero. Ibig sabihin, forty-six percent ng nitrogen, zero percent ng phosphorus, tsaka zero percent ng potassium. So na mataas yung kanyang nitrogen, kaya pa nagbigay tayo ng mataas na nitrogen, gumaganda po yung dahon ng mga tanim nating pechay. So hindi siya nababansot, malalaki at magaganda po yung mga dahon. Yung iba po gumagamit ng sixteen twenty o yung ammonium phosphate, sixteen percent ng nitrogen and twenty percent ng phosphorus para meron na siyang nutrients for root development. Plus, meron na rin po siyang nitrogen para pagandahin po yung dahon at hindi siya mabansot. Yung iba naman po gumagamit ng complete fertilizer, yung fourteen fourteen fourteen. fourteen percent ng nitrogen, fourteen percent ng phosphorus, at fourteen percent ng potassium. Pero yung pechay po kasi hindi siya nangangailangan ng ganun kataas na potassium. Kaya ang madalas po ginagamit sa mga leafy vegetables tulad ng pechay, lettuce, mustasa, ay yung mga single element, no, tulad po ng urea, yung mga matataas po sa nitrogen para gumanda po yung mga dahon. Yung ibang mga farmer po, pinagkukumbine nila yung mga single element fertilizer tulad ng urea, pinaghahalo po sa ibang klaseng fertilizer para po maibigay yung pangangailangan ng kanilang mga tanim. So para po hindi kayo malito, sundan nyo lang po yung guide. Lagi nyo lang po isipin yung macronutrients, yung N P K, nitrogen, phosphorus, and potassium. Nitrogen para sa dahon, phosphorus para sa ugat, potassium para sa bulaklak tsaka sa bunga. Then, yung two stages ng halaman, yung vegetative stage tsaka yung fruiting stage. So, sa mga leafy vegetables, hanggang uh, vegetative stage lang yung kanyang cycle kasi yun lang naman po yung kailangan natin, yung mga dahon. So nangangailangan po sila ng nitrogen and phosphorus para sa root development. Pero kung yung tanim mo ay namumulaklak or nabubunga, nagbubunga, so mangangailangan siya ng potassium. So doon ka naman pwede mag-apply ng fertilizer na merong potassium sa during fruiting and flowering stage. So yung kaibahan lang po nito, yung uh, vegetative stage, ang simula po niyan, once na nag-germinate yung seeds hanggang sa bago siya magbulaklak, yan po yung vegetative stage. So pag nagsimula na po siya magbulaklak hanggang sa magbunga, yan po yung tinatawag nating flowering and fruiting stage. So ngayon pag-usapan po natin yung dami ng chemical o inorganic fertilizer na ibibigay po natin sa mga tanim. So meron po pala tayong iba't ibang klaseng pamamaraan ng pag-apply ng chemical or inorganic fertilizer. So pwede natin siya i-drench o idilig, pwede rin po natin siya ibudbod, pwede rin po natin siya ilagay sa ilalim ng lupa. Unahin po natin yung pagbubudbod ng chemical fertilizer. So pwede po kayo maglagay ng mga five to ten na butil ng urea o ng chemical fertilizer sa bawat puno ng pechay. Pero kailangan po meron siyang distance. Huwag po niyong ilalagay yung urea malapit po sa puno. Kasi yung urea, napakatapang po niyan. Kaya niyang tunawin yung mga seedlings. So hanggat maaari, malayo po yung uh, paglalagay niyo po ng urea. At least mga four to six inches galing po dun sa puno ng pechay. Then, tandaan nyo lang po, bago tayo mag-apply ng fertilizer, at least one week na siyang na-transplant para nakapag-adjust na po yung halaman bago po kayo magbigay ng uh, chemical fertilizer o ng inorganic fertilizer ng urea. Yung iba naman po, two weeks bago sila nag-a-apply, pero at least one week para makapag-adjust na po yung inyong tanim bago po kayo magbigay ng urea. Pwede nyo rin pong ihukay, no, mga one inch yung lalim, tapos ibaon nyo po doon yung fertilizer sa pagitan po ng mga puno, at least four to six inches. Para naman po sa pagdidilig o pagdidrench natin ng ating mga tanim, so pwede natin tunawin yung uh, inorganic o chemical fertilizer sa tubig. So yung ratio po nito, isang lata ng sardinas na one five five grams sa sixteen liters of water o isang knapsack sprayer. Pero kung kayo po ay nag-backyard lang, so konti lang po yung inyong kailangan, ang gagamitin po natin ay nine point seven grams per liter of water. So yan po yung ratio ng pagtitimpla ng uh, chemical fertilizer sa tubig. So para idilig po natin sa ating mga tanim. Then idilig lang po natin na medyo malayo po ng konti dun sa pinakapuno ng inyong tanim kasi pwede rin pong matunaw yung inyong tanim kapag ka nasobrahan po ng lapit or nabuhusan po ng uh, chemical fertilizer yung ating mga tanim. Lalo na po yung urea, napakatapang po niyan, kaya niyang tunawin yung mga seedlings. Then para naman po sa mga nag-organic, ito po yung pwede natin gawin. Una, yung inyong potting mix, kailangan maganda siya, meron na siyang mga nutrients na available. Para habang lumalaki po yung inyong tanim, meron na po siya nakukuhang nutrients sa lupa. So ginagamit ko pong mixture dito ay fifty fifty. fifty percent lupa, fifty percent organic materials. So yung organic materials ko po, pinaghalo-halo ko na na compost, dumi ng hayop, no, dumi ng bulate, ipa ng palay. So lahat yan po yung mga organic materials na available dun sa pinagtataniman ko. Then after one week na may transplant siya, pwede na po tayo mag-apply ng organic fertilizer na pwede po natin i-substitute sa urea. So pwede po natin gamitin yung fermented plant juice na ginawa po natin nakaraan. So pwede po natin siyang ibigay, no, pwede natin idilig, pwede rin po natin siyang i-foliar, no, i-spray sa dahon para mas mabilis po yung absorption. Makakatulong po itong F P J, yung fermented plant juice, para i-boost po yung growth ng ating tanim, hindi siya mabansot, tapos gaganda po yung kanyang dahon. Kung magfo-foliar po tayo or mag-i-spray, mas mainam po early morning or late afternoon. Then sa ilalim po ng dahon tayo mag-i-spray kasi during early morning and late afternoon, dyan po bukas yung mga stomates o stomata ng mga dahon, dyan po papasok yung nutrients. Mas mabilis po siya, mas effective compared po sa pagdidilig or pagbubudbud ng nutrients sa lupa. Kasi direct na po yung pag-i-spray sa dahon, doon niya na po gagawin yung kanyang sariling pagkain. So mas mabilis po yung absorption ng nutrients kapag ini-spray sa dahon. Kung gusto niyo pong matuto kung paano gumawa ng fermented plant juice, ilalagay ko na lang po yung link sa dulo ng video na to. Then, pwede rin po tayong gumamit ng fish amino acid. Yung paggamit po natin ng isda, yan po ay mataas din sa nitrogen. So, gagawan ko na lang po ng video tungkol sa paggawa ng fish amino acid. Maliban po sa paggamit ko ng concoction, gumagamit din po ako ng mulch. Yung mulch na ginagamit ko yung organic materials na mayaman din po sa nitrogen. So nilalagay ko lang po ito sa lupa kung saan nakatanim yung aking mga pechay. So nagsisilbi po itong mulch para hindi po basta-basta matuyo yung lupa na pinagtataniman. At the same time, pag na-decompose po itong malunggay, so magbibigay din po siya ng additional nutrients. So ito pong malunggay, napakataas sa nitrogen content na nagpapaganda po ng mga dahon. So ito po yung tanim kong mint. Kung makita nyo po, lalaki ng kanyang dahon. So nakaraan, uh, naglagay din po ako ng malunggay as mulch. Kung titignan po natin, napakaganda po ng kanyang result.
Kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po namin sagutan isa-isa. Maraming salamat po. Happy farming!